Mga kaisan, magandang hapon po. Magdi-deliver po ng gulay si Nako Alvin. Kami po ay sasabay na papunta sa bayan po ng Tayabas. Pauwi na po kami. Yan, magdi-deliver po sila sa bayan.
Doon sila tito.
Kuya Alvin,
Oh, hello po. Magandang hapon na.
Ate Hanay,
Ma-deliver po tayo.
mga bata, Otoy, Nini, Oy, Otoy, Bunso,
Totoy, kaway daw. Kaya, bunso, bunso. Si tita, totoy.
Otoy. <laughs> Sa Otoy, Kuya Yuan, dito tayo. Yan po ang mga i-deliver nila.
Tara
Mais, tapos gulay, yan pa sa likod.
Kargado po.
Kargado. Masipag po ay.
Totoy.
Yan.
Tatalilog!
Oo. Kami po ay sasabay na at uuwi po ng bayan. Tao Utoy. Utoy yung ating laptop. Na, kasama po natin si editor. Dala-dala yung kanyang mga anting-anting. Kuya Yuan. Diyan tayo, Utoy, tabi-tabi. Diyan tayo. Ayun yung Ate Hani ito. Ari.
Akin na uto, yan tayo. Dito ka sa
Saka bayabas.
Dili kang dalawa, tol.
Ha?
Inyo. Hindi, dito ka.
Ah, sige, Utoy.
Magpapayungan kita at nasa dito.
Utoy, doon ka. Tako sa gitna, Utoy.
Yan.
Ha?
Malambot, totoy.
Ayos lang malambot, ano?
Ay, ayos yan. Kaya yan.
Gawa na masyadong masama, masyadong matigas. Gawa ng
Ano sa'yo?
Mataltal.
Ano mo?
mataltal. Kaya ko ka lang.
Ah, station.
Oo ah. Ayan, oh. Para po kami nasa Ferris wheel. Masaya po yung ganyan. Kaya kayong umahano din eh, bababa ko.
Ay, wag.
Pagkakadami pong nabili sa kanilang gulay, nakikilala na po.
Dito mi, dito mi. At baka lagi kong tayo na.
Parang prosi na po ng Tagkawayan. <laughs> Ano ate yan eh? Parang prosi na kayo ng Tagkawayan. Ang dami na pong ano.
Oh, ang dami po. Sa norte po ang dala.
Dami pong na-order sa kanila ng gulay. Ayun, oh, meron na naman dalawa.
Mabili pa kayo na eh. Bili. Ay, kala ko mabili.
Yung kanina, tatlo po.
Oo.
Utoy, Kuya Yuan.
Panorte uto.
Ah, panorte. Ito po ay hanggahan ng ano, ay norte ano.
Oo.
Ano nga kuya ate, anong Bicol? Anong Bicol yun?
Oo, Bicol.
Anong lugar? Lubo.
Oto, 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 abante, oto, konti.
Ha?
Konti, abante. Yan.
Ge.
Tapos sa parang bulldog na mo. Tama rin huli, bulldog. Kalambot.
Ay, malambot nga Kuya Alvin.
Ha?
Wala ba diyang ano? Wala, ay malambot, kaya hirapan. Kaya hirapan malambot ang gulong. Wala bang bombahan diyan? Ha?
Ito?
Pabombahan muna, pabombahi. Malambot, ay super lambot. Flat pala ay. Oo, temo. Hindi naman, malambot. Oh. Kaya hirap ang makina. Ha?
Malambot utol.
Oo. Wala bang bombahan diyan? Hindi naman siya flat. Ah, di ganun din yun ano. Ah. Ara na nga ang masaya.
Oh, talong po.
Diretso lang ako na po aray. Yan mga kaisan, oh, ang dami nilang ano oh.
Yan utol, bag utol.
Kilalang kilala na po sila ay.
Kulang utol dito yung gulay.
Siya nga. Ayan oh, yung iluhan oh.
Kaya utol, puntahan mo muna.
Siya nga.
Ayan, Otto, yan ang hanap buhay dito.
Yan ang mga hanap buhay dito.
Panda.
Ay di para palang sa Tayabas dati, sinda nanay ganyan dati.
Ayan, interviewin mo sa Ate More.
Aray ko, napasangat pa yung aking ano, yung aking pang-ilalim na ipit ay. <laughs> Nag-iilo. Ah, tita, magandang hapon po. Nag-iilo po.
Ay, opo.
Ah. Ito po ang pinakanghanap buhay niyo dito sa Tagkawayan.
Sideline lang ko ito, sir.
Ah. Ano pangalan mo, ate?
Muray na po.
Si Ate Morena. Parang sa Liliw, Laguna, ano. Sa amin naman, ate, ay ano, mga batong malaki naman. Yan ay, ha?
Bag din po. Bag din po ang ginagawa.
Sa amin po ay sombrero. Yung po bang pandan na sombrero?
Ayun na, na ilo rin di po ng sombrero rin.
Oo. Tsaka po banig. Nung araw po, pero ngayon ay hindi na. Kakaunti na po.
Nagpapasadya po yung maggagawa, magpapagawa ano sa ano.
Ah. Yung, kumbaga pinakang sideline, paghapon ano, pagkatapos ng trabaho.
Opo, pag wala pong gawa.
Siya nga po.
Sayang din, kung titingnan ano.
Ay, oo nga po.
22 na po ang isa eh.
22 po. Isang bag po.
Opo.
Ba't ginagano ko? Para lumambot. Ano po ate?
Para ko lumambot, malala siya.
O, malala. Yung sinanay at si Lula po ay banig naman po. Di ba dati uso po ang banig?
Oo, sa dati po.
Yung binibilo po, binibilo. Ganyan po ang banig namin nung araw.
Mahirap po ang balik ng lalahin.
Malaki ano po?
Oo.
Oo nga po. Iluhan. Sige po ate, salamat po. Sige po. Ate Hani, may sinasabi si Sarah, dito daw kayo naliligo dati nung araw. Saan yun?
Oo, dyan, sa tapat nito.
Ah, dito ang daan.
Ilog na utol.
Ay, siya nga ano.
Ilog na.
Gusto na yata puntahan doon eh, pero mas
Oo.
Ay, sige tao.
malinis.
Ay, si Tita ano.
Ay, doon mo na lang kami ako.
Tita Sally. Ay, Tita Sally. Ay, hello po. <laughs> Si Tita Sally. Ano po? Di po kayo tita nagtuturo.
Oo.
Ah. Sige po tita.
Yung kabuti na ba isang tanggi?
Ah.
Salamat po tita.
Ano nga ba ito kinalulaw man, Ate Hani?
Ay, doon pa.
Ay, doon sa mismo tapat ng school.
Oo, ng barangay hall.
Are.
Yan.
Are.
Yan, kabila. Yan.
Are. Ay, si Are nga.
Yan, bigay kay Bayaw ito. May bigay kay Bayaw.
Alin dyan? Yung nakakautan yun.
Oo. Yan.
Napatagay na kami ni Kuya Alvin. Dili po ang kamag-anakan po ni Mrs. ay. Ay dinaanan ko na rin po. Ay si Mrs. naman po hindi nakasamak. Babalik po kami dito sa katapusan.
Hello po. Hello po.
Ay, mga kamag-anakan po ni Mrs. taga dito. Ni nanay po, Nanay Bianan. Ay, ang nanay at tatay Bianan po namin ay parehas utas na. Ah, si nanay at tatay Bianan po ay utas na. Pero dito po dati ang bukid nila. Yan mga kaisan, dito naman po kami kina Ninong at Ninang yan.
May papadala daw sa'yo ah.
Sa nanay po ni Ate Hani.
Tara. Baba ito, baba.
Tara, hayo, dali. Nadaan po muna kami kay Ninang.
Dito.
Yan. At kay Ninong po, nanay po na tatay ni Ate Hani.
Yan, dito na po tayo kay nanay. Ay, ara po ay dadalhin sa ano, sa Lupis po. Ito, bukas po sila papunta doon.
<laughs>
May subdivision po ito.
Tao po. Papasok na tayo. Magandang tanghali po. Ah, hapon ah. Yan. Ay, Ninang, pabilis nga po.
Walang laro ah.
Eh, kumusta na po?
Gawa ng Diyos!
Aray, yung Lucban dadalhin.
Ano pagkakadami naman?
Saan ko dadalagay?
Si Ninong po.
Ang dami mong dala.
Ay, oo, ay nasa nariyan kanina eh.
Ah.
Natingin ng rambutan.
Ah, pagkakadaming gulay, ari yung sinid mo picture. Hindi, mga picture, nakikita ko sa reels pala, sa reels ni Ninang. Pagkakadaming gulay.
Oh, ay, daddy.
Pati kita ko Alvin, pagkakadami din.
Ano ito? Sinukmani kayo?
Hindi po. Ari po Ninang, ipitas mo na dito.
Oo, diyan sa harapan.
Hmm.
Saan ko ilalagay? Wala akong lalagyan.
Ah, papadala mo po ba?
Oo.
Ay, meron ako dun ano. Ari yung masarap na Lucban natin, ha? Ni ano? Ano bang kawali? Ano yun?
Kay Sarah yan.
Sticky ito, ano sticky?
May sticky, maganda.
Ah, saan nabili?
Binili namin online.
Ay, maano hindi pwede.
Hindi
Ano,
Pagkadami na rin.
kasya.
are? Dadalhin kay Father?
Pagpara na lang.
Sa iyo po na yan.
Sa iyo yan, panlabon mo. Aray, padala ni Ninang Rose. Kung siya, kayo sa ba? Nini.
Ah, tama na. At, ayos na, ari. Ate Hani, pagkadami na niyan.
Ang dami na.
Ayos na po, ari Ninang. Ayos na, ari.
Maganda are.
Maganda nga yun.
Ay, may pagbihik sa mga ano mo po.
Meron pa man.
Ah, dami pong aray. Ninang, salamat po din eh.
Kala ko kanina ako'y nakabidyo na. <laughs>
Oo nga po.
May dugtong.
Salamat po Ninang din eh. Ang dami.
Sama mo ako, ayan.
Ay,
Patingin din po ng aking, ano,
ano Ninang yung ano, reels mo?
yung aking reels. Yun, basta reels.
Sa ano pangalan?
Ayan, Filomena Lontok sa reels.
Philomena lang. Ayan. <laughs> Libangan na lang po ni Ninang iyon. Salamat po. Tara, ate yan eh.
Tuwan-tuwa yun, ang daming pasalubong.
Oo nga po pa ba, para ako binong, para ako'y namalingki po ay. <laughs> Sige po.
<laughs> Mga anong dala mo?
May yung isang sakong mais na nga eh.
Mais, pagkakadami nga. Sabi ko pagkakadami naman.
Isa niyang kasamang bata, ay
Sabi ko kaunti lang.
Oo, bata.
binata, o lima na kayo. Kahit bigyan si Lula.
<laughs> Sige po.
Padala mo din, padala mo din.
Ah po.
Tapos yung isang subscriber nilang magkakapatid na nadadaanan nila na
Bawal natin bata sa unahan.
Ako Alvin, ah.
Ah, sige, dyan natin.
Oo.
Tara na, sa Tayabas, kasama tayo dyan.
Ay, hatid na po kami ni Ninong. Mga kaisan, dito po pinuti. Yung ano po. Nandito po si Utoy, yung bunso. Ah, may project na dyan pa si Utoy pala. Oh. Ang ganda ng project ninyo, Utoy, ah. Pinipinturahan pa ninyo, Utoy, bago.
Bago.
Bagong pintura. Ah, ay bagong ano pala, ano.
Bagong project.
Are, Ninang, ang may an-an. Parang rare din pa. Rare pa ba ito?
Ha?
Madalang pa ba ang may ganito?
Madalang.
Nakita ko nga ito sa Facebook, yung para bang namumuting lain. Maliit laang, Ninang.
Ari, ari, oh, maganda, malaki.
Yan, at aking itatan kita kay nanay una, ha.
Ang dami ng sibol, oh. Ang dami. Ari nga, oh.
Nakita ko ito sa Facebook.
Malalim ang baon ng isa. Yung maliit.
Ay, yan ata ipampananim mo.
Hindi ah, hindi. Oo, hindi. Karaming iyan.
Pararamihin ko sa amin.
Ito bigay sa akin pagkalinggit-linggit at binili daw nila yung pagkamahal-mahal.
Ay, mahal ito ano?
Oo, mahal.
Aba, ito sabi ko ay parang may an-an. <laughs> Ay, lalabitin ko ating ganar eh.
Madadala yan.
Ang mahal ito ay.
talian mo.
Ano yun, salamat po. Umarbor pa. <laughs>
<laughs> Ay, sa lalaking iyan na yun eh, oo.
Yan, ang itanim, inan, yun ang iyong i-ano sa paso. Ilagay mo sa paso, yun ay mabibili.
Ang dami eh.
Ah, oo, sa paso.
I-post mo sa Facebook mo ah.
Utol, ano ba yan?
Yan nga.
Parang may an-an.
Eh, pwede mong gataan yan ah.
Hindi. Halaman ito.
Parang biga yan.
Para bang biga. Eh, pero para...
Kakaiba ano, utol?
Bigay sa akin yan mga taga San Antonio.
Ah.
Kakaiba ano, utol?
Ay, oo.
Nasa iba hindi.
Maliit na ibigay sa akin, payat.
Ah.
Ay mamamatay,
Oy, nasuwi.
Eh, hindi ko alam.
itinanim ko di yan. Sabi ko,
Nasuwi yan.
Nasa uwi, nalaman niya.
<laughs> Nalaman.
ang dami suwi.
Ay, dalawa na eh, oh.
Ang dami doon suwi.
Oo nga. <laughs>
Hindi ah, matutuwa nga ang
Eh, bibigay ko kay nanay. Pampakalat. Oo nga. Pangpakalat.
Pag may dadating papapicture.
Oo. Pag itinalagay sa magandang paso, ay ayos, ari. <laughs> Patilain na yan, oh. Tao to eh.
Utol, ang ganda, utol.
ay, meron na.
Oo nga.
Ang ganda yun. Violet.
Ay, ang dami sa amin niyan. Ay, kakaiba, no? <laughs> Ayos na, rin. Ayos na po tao to eh.
No? <laughs> Ay, mga... Oo nga. Ay, para ako nabigyan na niyang niyan, ganyan.
Ang ganda yan.
Yan pa, ang tawag yan, yung...
Rubber tree.
Rubber tree. Ano?
Rubber tree ba yan?
Mm. Tao to eh. Salamat din eh.
Are, ito gabi oh. Utol.
Pagkakadaming orchids yung kay Ninang na are.
Ate.
Libangan lang eh.
Are.
Ha?
Gabi. Kakaiba din ito, violet ay.
Ay, meron sa atin yan. Meron na.
Are po, violet.
Meron na kanta nanay.
Yung kay Utol po ay yan, ang kinuha.
Are, oh, may giti pampangat.
Ano kaya?
Oo, pampangat ah.
Parang ananin man ano.
Oh, ayos na to.
<laughs> Huwag lang nagtatanim anin.
Oo.
<laughs> Ano utol?
Oo, ayos na to.
Tara, tayo.
Yan, mga kaisan, dito na po kami. Yan. Buti wala tayong nakalimutan yung ating mga dala, mga lain-lain.
Laing-laing.
Yan, at
Marami naman na utos sa sa'yo.
oh, marami na nga. Mukhang uwi na po kami ng Tayabas.
Yung laing mo.
Ah, Ninong, salamat po. Oh, ingat po. Toy. Kasama ko, Toy. Sige po. Nandito na po kami sa Nini, bye-bye, Toy. Salamat. Bye-bye.
Yan, yung gabi mo.
Pati rin, ano?
Oo.
Bus.
Ito na.
Ito nga ba kami?
Oo, sige utol. Yan na. Wala, nalimutan mo utol.
Nini, hati-hati kayo para hati-hati kayo.
Utol. Ba? Ay,
Tawarin, ari.
Hayaan mo.
meron na agad.
Na!
Oh, bayan na, utol.
Oh, Nini, oh. Nini, hati-hati kayo dali.
Na! Ikain niyo mamaya.
Yan, hayaan mo na.
Ah, sabihin mo, utol. Ate. Utol.
Ingat kayo, Ninong.
Bye-bye. Oh, sige.
Thank you. Toy.
Oh, ingat kayo, ingat.
Kakain muna ha, bago kayo umalis mamaya.
Oo.
At magugutumin kayo sa daan.
Toy. Ninong, sige, thank you po ha. Thank you po.
Ano yan ate ang ibiga?
Ay, pasok ako ulit.
Yan, sarado mo na.
Ang linaw ng
Hindi, dito na ako.
Ah, di ako. Bye-bye.
Oo.
Ingat kayo, thank you ha.
Oo. Utol, salamat, ingat kayo, sige.
Oh, thank you. Salamat din ha.
Utoy.
Kami pa, ano kayo, pa, yan.
Oo. Sige, Toy. Yan, basta, Toy. Yan, bas.
Akala ko pa, naan ba?
Ay, hindi pa pala.
<laughs> Galing Bicol.
Ito na lang kayo muna.
Hala ko tayo, ingat, oh.
Oo, sige, sige.
Sige, tao toy.
Bye-bye po, bye-bye.
Thank you.
Sige, Toy. Ingat kayo, ha.
Oo.
Oo.
Sige po, Ninong. Mga kaisan, may dumating na po galing Bicol. Biyaheng PITX. Pero hanggang Lucena Grand lang po tayo. Mahigit hindi puno ito eh. Mahigit hindi puno. Doon sa dalawahan ito eh. Aircon pa.
Yan pa lang. Para madali.
Eh, dito tayo. Yan po.
Sir. Excuse me, sir. Ito na yung Grand Terminal, sir. Oo.
Pwede bang makiihi saglit?
Alhana, Altar, Antipolo.
Makikiihi sana ako. Pwede ba?
Doon po sa ano, wala po sir dyan.
Iikot pa yata naman ito doon.
Kuya, may dala nga kami sa loob.
Ano na sa inyo?
Why, ano, may service po kami? May service po.
Ano sa biyahe mo? Laguna po.
Otoy, uso nga otoy. Ay.
Ang dala mo yan lang?
Kuya, ito nga po.
Mga pala, ano?
Dalang laing. Aray ko. Ah. Ayan, dito na po kami mga kaisa sa Lucena. May dalang laing. Parang walang laing sa amin eh, ano. Kaya kay bare, may an-an. Oy. Mga kaisa, dito na po kami. Terminal na po sa Lucena. Atin na po. Malayo din po ay, galing abroad. Tao to eh. Ay, sa kabila pala.
How are you guys? Sa gitna ako. Yan ang gutom mga sa biyahe. Ito, pasok. Bunso.
Hello po.
To, at Shane.
Mm. Kain na.
Mama.
Hello po.
Ay, Toy.
Mais.
Mais. Toy.
Pagkadaming bunga ng kay Utol, ano?
Oh, okay. Are, oh.
Kadami, oh. Isang sako.
Mais. Padala ni ko Alvin. Saka ni Ate Hanay. Dami.
Pang-usin.
Oh. Kaya mga kaisan, itinanim na namin ni Nanay.
Sarap na rin, ano, yung
Are pong ano. Are pong lain na may iba ang kulay. Di bahala na po kung magkakaigi. Yan po ay may chicken manure at saka organic po. Po ay nalaki ng parang ganoon kung natatanawan ninyo yung dinala kong lain. Ang kagandahan naman niya may puti-puti. Parang variety rin siya ng biga. Ayun oh. Yung kung nakikita nyo dati yun. Mahilig ako mag ganon eh. Magtanim po ba? Gusto ko yung mga ganon. Ayun oh. Yun nasa baybay tabi ng gandang tingnan ng mini lake. Yun. Isa rin siya nagpapatibay yung mga ugat niyan. Yan. Ah, ang kami tilapia. Nangingitim na ay. Hindi nga ba ako nakakapamiwas? Bukas pala mga kainsan. Hindi pa nakakapamiwas dyan. Sinautoy wari ko. Alalaki na eh. Malalaki na yung iba <laughs> sa mini lake po. Yan mga kainsan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.